Kakaligo ko lang. Yes, uh, andito na po ako ngayon sa uh, Carantes Ancestral Forest. So ito po yung uh, four twenty Philippines Family Day. Lalaki ng mga tent niya, no? Uh, saglit, ah, tuturo ko kayo. Bags and Roots.
Oh girl, love you more than you know. Oh girl, your love just I am so close. I am girl, love you more than you know.
Abe, nanonood ka ba dyan ng Calbike? Kompleto Ricardo, so ang daming, pag, oh, ang daming kainan. May mga ano, ano pala ano? May mga pagkain, may mga craft, may mga equipment. Uy, ikaw, Dubids! <laughs> Yo, good morning. Ay, anong oras na ba? Good lunch. Dito na, dito na kami sa Carantes Ancestral Forest, Forest of the Philippines.
Hey, happy birthday.
Yes. <laughs> Yan, so ang daming mga ano, ang daming mga campers dito. Mga iba't ibang uh, taga iba't ibang lugar yung mga campers dito. So dito kami naka-set up ngayon. Okay na. Ayun, so uh, hanapin ko ngayon mga tropa from uh, uh, Isabela tsaka mga taga Nueva Vizcaya. Ne, apay. Sabali mo, sabali mo summer. Bugart!
Happy four twenty. Ito pala yun. Bogart!
Manap. Ang dami oh. Ayan guys, nandito ako ngayon sa Carantes Ancestral Forest. Ayan. Kasama ko sila Uncle Bay, si Tin, ang mga tropang bulaklakan. <laughs> Bukas. Kita kita kakadwa mi oh. Taga Nueva Vizcaya man.
Sa buhay ko, yan ang totoo.